Maayong gabi sa tanan guys. So for today's video, ako mong update sa akong gi add to ganina. Kaganina, human akong panglaba. In sigida, to dayon may sa haya. Katubitaw ako is dyan guys nga namatay nga kauban niya ang iyang mga kapamilya nga pat sila kabuo. So pag-add to na dito guys. Wala, ginakutuyo ang Nga nilugmaw gid ang nga luha kay makaluluoy kayo ang ilang kahimtang dito nga naan taon sa lungon dayon na dito nahinabi na ako ang asawa sa tong driver bitaw nga naapil pa og kamatay dili lalim yang gisaysay isa nga bag-o pa kuno silang nibalhin din hisa kuan lugar na to dayon ikan gusto sila kalamba. karamba kuan luoy intawon kayo iya hang di ba ti na luoy kay ko niya oy wala yun ako tuyo guys nga nilugmaw na pudog balik ang ako mga luha kay dili gyud ako ma hindi ma imagine ang kasakit nga dibati nila ang ulanan nga nagdanok sa ilang kinabuhi dili jud unta wala limang mahitaboon guys no luoy kay sa tanan dili lalim dili lalim nang mawad anog mahal sa kinabuhi moong amping jud ta guys kay ang disgrasya ang dili maayo nga panghitabo sa atong kinabuhi dili na siya sama sa usa ka salida sa usa ka pelikula sa usa ka sidi nga pwede natong i-rewind kuan magmatlong gyud sa atong mga lakaw magampo gyud ta kanunay sa Ginoo sa labaw nga sa kaitasan unta iiway kita niya sa dili maayo nga panghitabo Maunang, ako guys, sa akong side lang jud no. Kung nato katapanaganaan ng disgrasya, dili jud mga na po nga, kuwan. Ano bitaw, dili mag-concentrate sa pag-drive. Dili jud ba nga magtaka kag -ling, lingi-lingi bisan asa. Ngilingi man galing focus sa kuan, mga engkwentro sa mga nasa daplin, para dili din mahitabo ang mga trahedya karon to iga guys no Basis sa ako na sa mga post ng mga video sa FB daghan ka iyong kuan kanang nahitabo nga disgrace kuan bisan asa nga bahin din sa atong nasod ang ampo gyud ta sa Ginoo mao na ang bugtong taming kay sus dili ma imagine ng simba kung mga trahedya ka bitaw sakit kay tan-aw nga kanang no, ka nang mabuskag bitaw nang lawas sa tawo so maluoy man tag iring no kana pa kang tawo bisan og dili nato parente bisan dili nato igunsa ako sa akong side din guys Maluoy kayo ko Maluoy kayo ko sa tanak bitaw Kuruma sa tao nga, ma, kuwan, mahamyang, pagkaluuya. Muna, amping gita ka nun salamat sa inyong pagtanaw.